Good morning, everyone! Bumili nga si Billy nitong galunggong na babae. Sa ibang tawag naman ay salmon. Pero hindi ko sigurado kung ano ba talaga ang tawag dito sa isda nito. Ang alam ko lang ay galunggong na babae. Plano ko nga magluto ng sarsyado kaya pinirito ko muna itong isda. Paborito ko nga itong isda na ito, lalo na kung magluluto kami ng Spanish sardines. Ganitong isda ang ginagamit namin. Sa pagbati ko nga ng itlog ay mayroong tubig para mas madali siyang mahalo at hindi siya masyadong buo-buo kapag ka ihahalo ko na siya sa isda. So, naggisa na ako dyan ng bawang. Sa lola ko nga natutunan itong pagbati ng itlog sa may tubig kapag ka daw magluluto ako ng sarsyado para daw hindi nga daw magbuo-buo yung itlog niya. At least medyo pino yung pagkakaluto ng itlog niya. Yan. Okay. Inintay ko lang na madurog itong kamatis at medyo matusta-tusta at nilagyan ko na siya ng tubig. Nung kumulo na ay nilagay ko na yung kinunaw ko na itlog o binati kong itlog. Yan, nakita nyo, di ba, na hindi siya masyadong bubuo nung inilagay ko. At nilagyan ko na ng paminta, asin at ng pampalasa. At yung sarsyado ko nga pala ay nilagyan ko ng malunggay para makakain ng gulay pa rin si Nisi, at least. So, bago-bago yan sa aking menu na ang aking sarsyado ay mayroong malunggay. Ayan na po ang aking sarsyadong galunggong na isda na may malunggay. Nung pagkaluto nga nitong sarsyado ay umalis si Billy, may pinuntahan. And then nakakita naman siya ng bangus na maliliit nung gabing yun. Then kinabukasan, ang bangus na maliliit ay pinangat uli. Sinaing sa buong magdamag na kahoy at then binalot siya sa dahon ng balinghoy. Madalas namin itong ginagawa na imbes na dahon ng saging, sa dahon ng balinghoy namin binabalot. At least walang sayang, pati dahon ng balinghoy ay pwedeng kainin. Masarap naman talaga siya.
Yung kainin itong dahon.
Yan. Medyo naghango lang ng pang-ulam si Billy dyan dahil ay nagugutom na daw siya. Malambot na rin yung tinik pero nung ibinabad pa siya sa apoy nung kinahaponan ay talagang walang tapon. Kain pati tinik. Nung kinahaponan nga dyan ay naisip ko magawa ng malagkit na butche. Madali lang naman siyang gawin. Mas masarap nga sana ito kung may cheese o di kaya ay may mozzarella sa loob. So that's it for today. Salamat po sa inyong panonood. Bye. Be kind.